Magandang hapon sa inyong lahat mga ka-farmers, mga ka-viewers. So sa hapong ito, share ko lang po sa inyo ang aming na-harvest na mga kamatis. So kunti lang ang ating na-harvest mga ka-farmers. Kasi alam nyo ay yung kamatis natin ay tira po ito sa bagyo. Kaya nga kunti lang ang ating na-harvest. So napakaganda no ang ating uh, kamatis na mga na-harvest mga ka-farmers. Yan. Na may mituin sa ganda ang ating kamatis. So, ang variety po dito mga ka-farmers, ito po ay ang uh, Diamante Max F one po ng Swiss Seeds Company. So, yun po ang ating napipitas na mga kamatis. Yan, sobrang ganda mga ka-farmers. Yan. Punta din sa aking harapan. Yan. Uh, Yan po lahat mga ka-farmers, no, ang ating napitas. Okay, so pangatlong harvest to mga ka-farmers sa huling tanim natin na kamatis. So yan, ganyan siya kalaki at kaganda, no? Sobrang kintab po mga ka-farmers ang variety na to ng kamatis. So ito po ang Diamante Max F one ng Swiss Seeds Company na variety. Ayan. So yun po ang half right, no? Magandang uh, harvest. Yan. Okay mga ka-farmers, mga ka-viewers, kung may mga katanungan man po kayo, uh, pwede nyo na lang no, paki-inbox kasi bukas ay mag-harvest tayo ng ampalaya. So dito po ka-farmers ang ating ampalaya na pipitasan bukas. So ang hina-harvest natin ngayon, uh, itong kamatis at saka upo. Yun lang po mga ka-farmers. Maraming salamat. Thank you.